Busy ka ngayon, sir?
Hmm.
Ala, grabe talaga.
Busy, busy.
Napaka daming tao. Eh, ala.
Kakalis pa naman niya, Diwata isa.
Uh, sir, yung ta nandito ba yung tatay niya kaganina?
Tatay niya. Dito yung tatay niya.
Ah, mamaya ba, mamaya babalik yun, babalik yun. Ah, sir, ah, kumusta naman po kayo sa araw na to, sir?
Okay naman.
Ah, okay naman. Eh, maganda eh.
Titinda siya ng isda.
Ha?
Napa-interview sa nakaraan, isang libo daw eh.
Oh, sing libo?
Oo.
Sing libo.
Na-interview ko siya.
Oo.
Ay, ikaw, meron isang libo.
Sing, sing, oh, meron na bang discount yun?
Oo. Meron na.
Yung one five bumaba na. Bumaba na one five. Maganda yan. Sir, ah, oh, oh, isda overload po yan.
Kaya sa kanya, yung sa kanya, isda overload. Hindi na Diwata overload.
Yan po yung ah, oh, sa kapatid ni, oh, ikaw nang,
Guys, bili na kayo dito ng guys. Bili na kayo ng isda. Kay
Kapatid to, ito niya, ano tayo, Diwata tayo.
oh, nang aalok, nang aalok, nang aalok, oh.
overload to. Overload sa plato.
Yan, oh, overload. Over sa plato.
Overload sa plato.
Yan, oh. Yan po yung negosyo ng kapatid ni Diwata. So, yan.
Ay, unga pa, fifty pala yun.
Pero sir, hindi mo pa naisagot talaga yung ah, kung anong ah, nararamdaman sa kapag kapatid ng sikat.
Nararamdaman, lagi-lagi mo na lang yun.
Ha? <clears throat> Ha? Nga pala, yan pala yung magiging ah, yan pala yung magiging mama ni ano. <laughs> Mama ng <laughs> magiging uh, Siba.
Ah, pinapahiya mo na ako dito ah.
<laughs> Yan.
Naka-video ka.
Oh. Nga pala, ito kasing tao na to, ah, pasikat na rin eh. Pasikat na rin siya eh. Kaya inaano na lang natin ng lalo ng negosyo niya, iangat natin tong mga yung kunting pangkabuhayan niya.
Okay. Guys, bili na kayo guys.
Yan.
Hindi para sa akin to, para sa atin lahat to.
Oh. Nga pala, ano po, ah, so, ah, meron po tayong i-interviewin ng kausapin kung ah, ah, lagi kasi itong kasama ng kapatid ni Diwata eh. Oh. Ito, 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 ito.
Ito, siya, pangapat. Pangapat, pangapat na twenty.
Sir, tanong lang po kita, sir. Ah, lagi mong kasama to si si ano, yung kapatid, itong kapatid ni Diwata.
Diwata. Diwata.
Ano mo, ano naman po ang ah, masasabi niyo, sir, sa sa bu- ah, kanyang buhay, sir?
Ah, wala na akong masasabi dito kang ano, kapatid ni Diwata kasi
<laughs>
alam niya lahat eh.
Ah, alam niya lahat. Ah, marami ah, marami palang alam to.
Alam niya lahat. Maraming alam.
Ah, kaya, kaya pala eh. Pero wala na, ah, sa ugali niya, sa ugali niya, wala namang masabi.
Bagay na
Ma, mabait naman, mabait.
ganyan talaga ugali. <laughs> Ganyan talaga ugali yan.
<laughs> Ah, kaya naman pala. Sir, kumusta naman ang ah, negosyo mo ngayon, sir?
Ah, okay naman.
Sa oh.
Pas okay, pas bumili kayo. Yun ang okay.
Oh, oh, marami talagang bibilihan, sir. Yung kaganin na, sir, nakikita ko, sir, pinagpipilahan po kayo, sir.
Oo, pinapilahan kami.
Talaga bang talaga bang napakasarap ng isda niyo, sir?
Kasi dami na pa-interview. Bumili.
Sir, teka lang, sir. Uy, talaga napakasipag talaga ng
Panindigan mo na lang yung.
Sipag.
kapatid ni Diwata, oh. Oh.
Yung panindigan mo na lang. <laughs>
<laughs> Kilala mo ba yan, te?
Kilala ka na, kilala mo na to, te?
Oh, pag wala naman kayo, yan ang yan yung unang nakilala ko kay ano.
Oh. Ah, ah, yeah, kapatid po yan ni Diwata.
Kapatid doon niya, no, te, Diwata, te. Oh, kapatid niya ni Diwata.
Yan.
Ading sikat.
Oh, oh, yan nga, laging ano yan eh.
Sikat yan. Dalawang vlogger na pumunta dito, te.
Oh, malupit yan. Di ba?
One, one oh six.
Masayang kasama yan, mas masaya.
one oh five.
Oo. Malupit yan.
Wala naman. Oh, hanap ka ng five. Yan oh, tagmamikol. Huwag yung, huwag yung tagba twenty kasi.
Oh, napakasipag talaga ng kapatid ni Diwata.
Kada,
Talaga namang hindi mo manuhan, deserve talaga sa kanyang sumikat talaga eh. Oh.
wala akong masabi.
Oh.
Tignan mo yung dalawa.
Oh. Wala masabi. Ang problema lang kasi sa taong to, ayaw magpapapicture kung walang bayad.
Ay, ganon.
Oh, ayaw na eh.
Sila kasi kikita, kami hindi.
Ayaw. Oh, di ba? Grabe talaga. Yan ang ano talaga dyan.
Pero ngayon, sige.
Pinagpipilahan talaga ang ano, pinagpipilahan talaga.
Tropa naman eh, tropa naman.
Ka- kanina,
Sige. Tanong ka, sagot ko.
ano pala ang uh, nararamdaman, uh,
Ano pala?
Pinag-vlog ka po dong!
feelings pagka,
Ha? Pa-picture ka, Diwata. Pa-picture ka. Sikat na ba yan?
ah, sikat na to, sikat na to, picture ano, picture, mag-picture ka sir, magpa-picture ka ba?
Oo.
Okay, yan o.
Boss, pa-picture naman, boss.
Uh, okay, sir, yan.
Oo.
Uh, yeah, boss, uh, pa-picture ba kayo, boss? Sige, boss, sige, boss. Okay, yan.
Tining si Diwata, kapatid Boss, Diwata.
Oh.
Picture naman, boss.
Oh, kaya picture silang dalawa. Oh, grabe talaga, oh.
Thank you. Hindi ka busy ngayon, boss, no?
Yan, yan. Di, di, di siya busy yan.
Buti hindi ka busy ngayon. Dili.
Hindi, hindi.
Salamat, salamat.
Oh, yan.
Salamat, salamat, salamat.
Ah, yan, ah, may nagpa-picture na.
Punta kayo sa isdaan ni Diwate.
Ha, ha?
Ah.
Isdaan ni Diwate.
Diwate?
Oh.
Opo.
Okay.
Yan talaga.
Ano ang pangalan ng page mo, Sir Diwate?
Diwate.
Yan lang hindi ko alam.
Ay, uh, Kabunog page.
Oh, grabe talaga. Malupit talaga.
Ah, ganyan.
Kay Kabunog Page ba yun?
Oh.
Kabunog Page.
<laughs>
Makikita namin si Diwate doon.
Oo.
Si Diwate, yan oh.
Kita mo si Diwate doon. Ito na pala paninda ni Diwate. Oh, overload to, overload.
Yan, yan na, yan na, yan na.
Isda overload na.
Oh, ano. Oh.
Overload sa plato.
Ah, David Overload.
Si
Tabagat Overload.
Oo.
<laughs>
Ang tawag ito doon, tamban.
Tamban overload.
Oh, yan.
May dagdag pa.
Tamban tuloy, tamban tuloy.
Ah, may dagdag.
Oh. Malupit yan, malupit.
Yun, no?
Overload talaga yan.
Overload ka sa plato.
Si, Juan, kung si Diwata overload dito, over kaload. <laughs>
Huwag ganon.
Ayan. Maraming, ay, ma maraming, maraming
Huwag ganon, isda to.
Di ba, ikaw mo kuno, ikaw mo ano.
salamat kaya. <laughs>
Bayan, laban.
Maraming salamat talaga sa, sir, uh, maraming salamat sa pagbigay mo sa akin ng oras, sir, ha.
Oo. Problema, basta hindi busy si Diwate.
Ayan, yan, ayan ang mabait naman pala, mabait naman po talaga pala si ano, akala ko
Bago alias yun ah.
Kahit sinong vlogger.
kung kung anong akala ko yung mga sinasabi nila may katotohanan, mabait naman pala eh.
Hindi, mabait yun.
Ah, mabait naman talaga.
Naugali lang yan.
<laughs> Oh, grabe, may nagpa-picture sa kay Diwata kanina eh, na pagkano. Ngayon nagiging busy kasi siya, hindi pa natin mapag-picture-picturean.